Kaka-uwi lang natin galing sa trabaho. So nag-snow kanina. Pero buti na lang natunaw po siya. Ayan oh. So kaninang umaga, puting-puti po yan yung ating garden. Pero hindi pa naman po ganun kalamig, kaya natunaw po siya. Pero malamig na yung ano, malamig na yung simoy ng hangin. Patatas, ay patatas, <laughs> carrots. Ayan. So kanina puno to ng snow. Pero ngayon biglang nalusaw. Wag muna kasi hindi pa tayo tapos mag ano eh. Maglinis. Nung spinach oh. Matibay talaga itong spinach ah. Yan, so start na maging puti. Yung bubong natin, puti na yan oh. Ayan, ang lamig sa kamay na. Pero kung sobrang lamig po sana ngayon, hindi na po sana natunaw yung snow na po na yan. Pero warm pa naman kaunti. 0 or plus 1 pa siya ngayon. Pero yung mga nasa kalsada, pag natunaw po yan, at saka mamayang gabi lumamig, bukas po niyan sobrang tigas po no, ano. So black ice po yan siya bukas. Mahirapan po tayo mag-drive sa biyahe. So kanina nga po, ang dami nga pong na-ditch doon sa daanan punta sa trabaho dahil nga po sa biglaang snow, tapos biglaan pong lamig. Ito po yung ano natin, ito po yung nasa harap ng ating ano, ating garden. Ayan. Hindi pa naman ganun nakapal eh. Konti-konti pa lang. So nung nakaraan ambon, ito ngayon medyo malakas siya. Pero yan, nasa damo, hindi na siya natunaw. Yan. Pero yung naandito sa semento, nalusaw pa siya. So ayan.
Lamig sa kamay na. Ay, mga hindi pa tayo na-harvest ng mga sibuyas. Hayaan na natin siguro yan. Para yan sa next year. Puno ngayon yung ano, puno po yung parking doon sa malapit sa school. So, 3:30 kasi ngayon, labasan ng mga kids. So, susunduin ko lamang po. Yan. So, walang bakante doon. Malamig na kasi kaya maaga nang sumusundo yung mga magulang para hindi lamigin yung mga boys. So, maya-maya ng konti, punta po tayo doon. Order what?
Like books.
The what?
This one's broken. I know, just forget. I know, all of them.
Did you have fun today?
Yeah.
Oh.
Well, this thing right here is not my bag. That Marco just held up. It's not mine.
Can I have my umbrella there, I guess?
Umbrella?
Yeah. It's bothering you or no? Come on.
Oh, kind of.
Kind of. Okay. Is Marco done? Not yet. I think that's good. Yeah. Did you play outside?
Oh, yeah.
Yeah. Three times, I guess?
Yeah. Find rocks.
Yeah, so nasa loob na kami ng car. Yan. It's all melted. It was snowy this morning.
Yeah.
It's so
Oh, I saw Clive's car.
Let's get to the green light. Gonna make it. Gonna make it. Gonna make it. Yeah. I just did.
Oh my God. Oh. It's now turned into a snowball since. Hey, no spiking. Only hit the cars. Stop. It's the snow.
Pagkatapos nating sundo sa mga kids sa school, ngayon naman nasa ano tayo, Neepawa Tire. So nagpalit po tayo ng gulong. Naka-schedule po tayo ngayon. So, nagpalit ng gulong para po yan sa winter. Winter tire po ngayon yung ginamit natin kasi yung una, ano po yun, summer tire or sa spring, ganun ganun. So ito po yung ano, ito po yung tinanggal na gulong, yan o. Wala po siyang spike. Tapos yung kinabit niya ngayon, yan o. Meron siyang ano, ano. Meron siyang spike pang kapit po yan sa yelo, ayan. Kasi kung plain lang po siya, dumudulas po siya eh. Pero pagka may ganyan, yan. Hindi po iwas po yan sa ano. Kasi pag ganito lang oh. Kaya pag mga black ice, dudulas po yan. Kaya, yan.
Papasok ko lamang po to dito sa garahe. Ang garahe natin malinis na, no? Tapos dito, dahil hindi siya nagagalaw, pinugaran siya ng ano? Pinugaran siya ng daga, mabait. Yun, no? So, naglagay ako ng trap. Ewan ko lang kung mahuli ko siya. Meron naman pong mga ano, meron naman pong mga gulong na all season. Yan. So kahit winter, hindi mo na po kailangan magpalit. Yan. Kaya lang, para sure po tayo kasi yung mga kids nga sinusundo natin sa school, tapos hindi po natin alam kung gaano po kapal, kung gaano kadulas yung daanan. Para safety po, para sigurado, yun. Winter tire po yung aming ginagamit. Pero depende rin po naman yun sa nagdadrive kung mabilis ka. Kagaya po kanina, ang takbo lang natin punta sa trabaho nasa 50. Yeah, 55 ganun, hanggang 40. So ang maximum po dun sa 100, pero ang tinakbo ko lamang po kanina is 50 lang. Yan, para sigurado tayo hindi po tayo madulas. Mahirap kasi pag na-ditch ka eh, abala. Kaya dahan-dahan. So nakarating naman tayo ng trabaho ng ligtas. Buti ngayon, natunaw po siya. Hindi kasi yung mahirap eh kapag nag-snow tapos nagtunaw po siya. Yun, pagka tapos lumamig siya, nagiging yung tubig na natunaw, hindi mo kasi maalis yan dyan eh. Nagiging black ice po siya. Kaya pag dinaanan mo po yan sa umaga, tapos may counting snow, hindi mo makita. Yun, sobrang dulas po nun. Kaya mas maganda talaga na dahan-dahan po. Tapos tingin po sa forecast kung mag-snow. Tapos kung gaano po siya kalamig. So yan, nakapag-palit na tayo ng gulong. So handa na po tayo sa winter. So ngayon po dahil pa winter po ngayon dito, yan, wala po tayong gaanong magagawa sa ating garden. Aantay pa tayo hanggang Mayo or April, depende po sa panahon, bago po tayo makapag garden po ulit. So yan, ito muna ngayon yung ano, itsura ng ating garden. Yung lupa, hindi na po tayo makapaghakot ngayon ng lupa dun sa compost dahil matigas na.
Tubig kasi yan, tapos pag natunaw po yan, titigas po yan. Mas mahirap ng palahin. Baka mag-antay nyo lang tayo hanggang April bago po tayo maghakot ng lupa. Yan. So baka itong snow na ito magtuloy-tuloy na kasi puro na zero tsaka negative na sa mga susunod na linggo siguro. So puro na to puti yung makikita natin sa ating garden sa mga yun, susunod na pong linggo. Buti ng isang araw nakapag ikot pa tayo bago tuluyang mapuno siya ng snow. Ito yung ating ano, oh, yung ating apple. Hindi naubos yung ano, yung dahon na nalaglag. So ayan. So, tahimik na ngayon yung ating garden. Wala ka nang makitang kulay green. Anong mga dahon. So pero pagka spring, yan, balik po tayo sa pag tatanim po ulit. So ngayon yung content natin more on life na lang muna dito. So, yung ating ginagawa, yung ating buhay po dito tuwing winter po. Yan, so ito muna ngayon yung aking vlog sa araw na ito. Kasi yan, wala po tayong maitanim. Yeah. So hanggang sa muli po mga kagulay, thank you po for watching and see you po my next vlog para po sa ating life, sa ating ginagawa dito sa abroad tuwing winter po. Magandang hapon po and maraming salamat.